Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, March five, twenty twenty-five. So bago po kayo umalis mga ka-Jansky at tumaya ng loto, meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin para masarap ang lumapit ang swerte na yan. So maaari po kayo magpahid ng money oil. Alam niyo ba na money, ang money oil ito po ay malakas mag-attract ng swerte. Lalo po kung kayo po ay mahilig uh, sa sugal or like pagtaya ng loto mga ka-Jansky. Ipahid nyo lamang po iyan, okay? Uh, bago po kayo tumaya para kapitan po kayo ng swerte. So kung gusto niyo pong uh, bumili, kung wala po kayo nito, pwede po kayong umorder sa akin. Ito po ay cleanse, bless, and ritualize na po. And then anyway, um, sa inyong mga numero, pwede nyo pong i-combine, okay? Depende na po sa inyo sa um, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. So kung meron po kayong mga lucky number o mga favorite number na lagi nyo, na lagi nyo pong tinatayaan. So kung gusto nyo pong i-combine ang mga numero sa inyong mga lucky number, okay? Base sa inyong mga zodiac sign. So gamitin nyo po ang inyong husay at galing. So depende na po sa inyo. Good luck po sa inyo mga ka-Jansky. Para sa mataong Aries, huwag kang magpakita ng kahinaan, lalo't at maraming nakasandal sa iyo ngayon. Kapag nanghina ka, tiyak na manghihina rin sila. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, three, nineteen, twenty-four, twenty-eight, thirty-five at thirty-seven. Para sa mataong Taurus, bago mo maabot ang tuktok ng bundok, kailangan mo munang umakyat at walang mangyayari sa pangarap mo kung puro salita ka lang. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, eight, sixteen, twenty-five, thirty-one, thirty-six at forty-one. Para sa mga taong Gemini, mahihirapan kang maglakad ang mga taong maraming bitbit. Kaya naman bitawan mo na muna ang mga problemang dinadala mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, four, fifteen, twenty, twenty-six, thirty-two at forty. Para sa mga taong Cancer, hindi naman mahirap malaman kung sino ang tapat at makakatulong sa iyo. Magkunwari ka lang na gipit na gipit. Ang sinumang umiiwas sa iyo ay alisin mo na agad sa listahan ng mga kaibigan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, two, eleven, twenty-two, twenty-eight, thirty at forty-two. Para sa mga taong Leo, huwag kang lumayo sa mga taong di mo maunawaan. Ang isipin mo na lang, lahat naman ay nahihirapan sa kanya. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, one, eighteen, twenty-one, thirty-one, thirty-five at forty-one.
Para sa mga taong Virgo, dati mo nang nakaharap ang kabiguan, kaya't hindi ka na dapat matakot sa mga taong walang takot sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay mocha brown. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, ten, fourteen, twenty-three, thirty-two at forty-one. Para sa mga taong Libra, humihina ang katawan at kalusugan ng mga taong di nagpapahinga. Huwag mo ipagmalaki na sanay ka na sa pagpupuyat. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, three, fifteen, eighteen, twenty-eight, thirty-four at forty-four. Para sa mga taong Scorpio, nakahalo sa putik ang ginto, kaya't hindi mo na kailangan pang layuan ang mga taong wala ng silbi, dahil sa kanila ka may makukuhang ginintuang aral sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, nine, thirteen, seventeen, twenty, twenty-three at twenty-seven. Para sa mga taong Sagittarius, nilikha mo na sa imahinasyon ang magandang imbensyon. Huminto ka muna at manahimik. Ngayon mo dapat paganahin ang iyong isip. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, two, fourteen, twenty-two, twenty-five, twenty-nine at thirty-two. Para sa mga taong Capricorn, unahin mo ang mga karibal mo dahil hindi mo naman alam kung paano sila gumagalaw at kumikilos. Sa ganitong paraan, mawawala sila sa porma at ikaw ang mananalo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, sixteen, eighteen, twenty-three, twenty-six, thirty at forty-one. Para sa mga taong Aquarius, masisingit mo ngayon ang mga bagay na gustong-gusto mong mangyari. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, four, thirteen, twenty-one, twenty-four, thirty-five at forty-five. Para sa mga taong Pisces, dumadapo ang mga swerte sa mga taong may magandang pananaw sa buhay. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, one, nineteen, twenty-five, thirty-two, thirty-eight at forty-two.